Unggoy sa panaginip. Ikaw ba ay nakapanaginip na ng unggoy? Ang ibig sabihin nito, ikaw ay nakapalibutan ng mga taong masadyang mapaglaro lamang sa iyong buhay. Ito yung mga tao na dinadaan nila sa joke pero hindi nila alam na ikaw ay nasasaktan na. Dahil sa kanilang pagjo-joke, ito ay sobra nilang inosente na hindi nila alam na tagos na pala ang ginagawa nilang mga bagay-bagay na hindi rin nila talaga alam na ikaw ay nasasaktan na ng lubusan. Dahil ang mga unggoy ay kumakatawan sa pagiging isang, alam mo yung fun sila, and then pero hindi nila alam na yung fun nila ay nakakasakit sa iyo. Kaya ingatan din dahil ang mga unggoy ay sumisimbolo sa pagiging isang traidor na mga taong nakakapalibot sa iyo. Sila itong mga hayop na mahilig mag-ano sa paglalaro ng iyong emosyon at ng iyong trabaho. Alam mo yun, nandyan lang yan sila, nakakapalibot talaga sa iyo. Ang lahat ng ito ay gabay lamang. Nasa inyo pa rin kung maniniwala kayo. Kaya ito si Au, nagsasabi sa inyo ng magandang araw sa lahat.
Kohoma oya nahaya hoya. Kohoma oya nahaya hoya.